Alright. Ah, lagyan ng bubong, mainit. Biyahe na naman kami mga lods. Apat na kami ngayon, oh. Sama na si Otto. Ilang araw na hindi sumama yan. Yan. Shoutout ulit sa mga taga Antipolo, mga taga Cavite, yan, mga De La Cruz family. Alright, sa may Maragondon, tsaka sa Laguna, ayun, sa mga tiyo-tiya dyan. Tsaka kila Utol dyan sa Imus Cavite, tsaka kila Tiya. Shoutout sa inyong lahat. Alright, shoutout din pala kay Utol dyan sa Pasay, na kunti lang yung nadalang isda. <laughs> Ah, uh, bawi na lang sa sunod. Yan o, biyahe ulit kami mga lods. Ayun, shoutout din sa mga O F W, mga silent viewers natin na O F W dyan. So mag-iingat kayo palagi. At thank you, thank you. Lalo na sa mga nagko-comment. Ayun, thank you. Grabe pala salamat. Ah, napakalaking tulong. Salamat mga lods. Alright. Ayun o. Babiyahe na kayo maya maya. So panibagong adventure at panibagong pagsapalaran naman to sa ilalim ng dagat. So sana makayari kami na pagbinta na rin. Tapos pang ulam. Yun. Alright. Alright mga lods, ingat kayo palagi. Let's go! Ayos mga lods.
Ayos yan.
Tuwang-tuwa yung bangkero natin mga lods. Taga second shot ng dalawang isda.
Uy! Ayan.
Alright.
Be careful with mga awit.
Alright mga lods. Nagbago yung desisyon. Kala ko sa Prieto Diaz kami pero dito pala kami balak. At dito yung kursunada. So dito kami mga lods ngayon. At ayun na yung dalawa. Lakas ang agos ngayon. So tiyagaan namin kasi paanod lang. Alright. Dive safe. Grabe, lakas.
Welcome back sa panibagong episode. Tayo kami sa Rapu Rapu Albay. At ito na ulit ang Spearo ng Sorsogon. Dahil tapos na mag-warm up, kaya ito na yung unang dive natin sa araw na ito. Dive sa mababaw na parte lang muna ng bahura. Napakalakas pala ng agos dito mga lods, kaya nahirapan ng mga espiro. Nang makalapat nga sa bahura, ito at nagantay tayo ng pwedeng lumapit na isda. Lingon kung saan saan banda dahil napakalakas ng agos. Pabor kasi sa mga malalaking isda ang ganitong malakas ang agos. Mas aktibo kasi sila maghunt pag ganitong malakas ang agos. Kaya nag-aabang kami dahil minsan nabubulaga na lang kami sa G T. Pero sa pagkakataong ito, isang base drummer ang mabilis na lumapit mga lods, kaya natira naman natin kagad. Hindi ko na pinalampas ito dahil medyo matagal na tayo sa ilalim at kailangan natin tumira. At ito nga, nakayari tayo ng isang base drummer. At ito yung unang isda sa araw na ito mga lods. Base drummer kagad ang natira natin, kaya ayos na to mga lods at panalo na rin yan.
Ang lakas ng current. Ito yung unang isda natin ngayon. Ha, silver, silver drummer.
At ayun na nga mga lods, nang ma-recover at maituhog ko ang base drummer na yan. Hindi na talaga kinaya mga lods dahil napakalakas at napakabilis na yun makaabot sa dulo. Ako lang nga pala ang pinalad na mabigyan ng isang isda sa unang baba na yan mga lods. Si Utol at saka si Bro Dave walang nakuha sa unang baba na yan, kaya lumipat kami ng bahura.
Yan ako ako mga lods oh. Napakalakas talaga ng current. Nahirapan. Ah, kunin namin yung dalawa. Nandun si Bro Dave tsaka si Utol nandun. Lilipat kami ng bahura. Doon sa may banda unahan na yon. Mahina ang current doon. Lods, pangalawang baba na to. Ah, napakalakas kanina ng agos doon. Kaya dito kami lumipat. Ayan oh, dito sa Palatawan. Ayun yung Mananaw. Alright. Dive safe ulit.
May current din pero hindi masyado malakas.
At ito na nga ulit ang sumunod na dive ko mga lods. Lumangoy ng kaunti at ito na ang nagpakita. Grupo ng Brassy Trevally kagad ang nagpakita dito. Kakababa pa lang ng bangka mga lods. At ito, natira naman natin kagad at napakaganda pa ng patama. Gitnang gitna talaga mga lods. Pero ito, nagwawala pa rin ng isda at nabaluktot ang shafting ko dyan mga lods dahil bumaon sa corals yung dulo. Kaya medyo matagal din bago na-recover ang isda. Pero naiangat naman natin yan mga lods at yan ay panalo na sa pangalawang baba at yan kaagad ang natira natin na isda. May kalaliman nga pala ang parte ng bahura na ito kung saan ako tumira ng trevally na ito mga lods. Mga ilang segundo rin ang itinagal mga lods bago ako nakaahon dyan. Pero sulit naman at nadali natin yung malaki-laki na na brassy trevally na nayari natin dito. Umabot na rin pala sa three kilos ang timbang ng trevally na yan mga lods, kaya panalo.
Ito yung pinakamalaki. Ay, pating. Ha. Ha. Malalim mga lods. Unang trevally ngayong araw. Ayos.
Napakalayo nga pala ng nilangoy ko bago ko narating ang spot na to mga lods. Napakaraming vampire trigger fish ang nandito kaya naengganyo ako na dumapa sa bahura na ito at hindi naman ako nabigo mga lods. Nang mapansin ko nga na medyo nawala yung mga trigger fish na ito at unti-unting nagsilayo. Kaya ito, hindi na ako mapakali mga lods. Pag ganyan kasi na malikot na ang ganitong trigger fish ay hindi malayo ang posibilidad na may darating.
At ayun na nga mga lods, isa-isa nang lumalapit. Dalawang jobfish ang nambubulabog at maya-maya lang may paparating na na isang barakuda. At yun na lang ang tinutukan natin mga lods. Ito yung naging target natin. At ito na siya. Masyadong lumapit kaya ayan, saktong-sakto naman yung naging patama at paralisado na ang katawan niya mga lods. Patay na on the spot ito mga lods, sigurado. Sa spot ng ito ay nakadalawang isda lang ako, isang trevally at isang barakuda. Si Bro Dave naman ay nakakuha ng tatlong malalaking surahan, pero si Otol ay hindi pinalad. Wala siyang nakuha kahit isa. Kaya pagkatapos na maituhog ang barakuda na ito, umakyat na naman kami ng bangka at lumipat ng ibang bahura. Sa nalipatan namin mga lods, panalo, muntik ng masiro. Pero nakabawi pa at nakayari pa ng isang isda. At ako nakadali din ng isa. Kaya panalo talaga mga lods. Nang makababa sa bangka, nagulat sa nakitang isda mga lods, galing sa ilalim at dumiretso papunta sa akin. Agad ko nang kinalabitan mga lods dahil napakalapit na. Nagulat pero may halong pananabik. Napakalaking isda kasi nito mga lods. Kaya sarap ulit-ulitin panoorin mga lods. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na nakakuha ko ng isda na ganito. Ito ay pangatlo ko na na makakuha ng ganitong isda mga lods. Nung nakaraang taon, dalawa ang nakuha ko nito sa isang araw lang.
Woo! Wala sugay ko daranan! Paninda ko si Brad! Tandaan mo, tawa na saro!
Napakaingay ko talaga dito mga lods. Pasensya na kayo. Medyo malapit lang kasi dito si Utol sa pwesto ko at si Bro Dave ay malayo ang distansya.
Lakas! Woo! Uy, ang sugyo! Uy, ano? Dua! Uno, ninyo! Dere pa grani digde! Dere pa grani tawo to si Brado! Uy, ano? Kwarto, kwarto, tawo nila si Rao! Uy, ano si Rao? Pasinig na duman! Kwarto! Di ba nakaubos? Kwarto, kwarto! Kuha mo na!
Uy na sila ninyo! Sakay na dyan!
Maayos ang naging tama ng isda kaya hindi ako nangamba na makakawala pa ang isda. Naka-double flapper pa tayo. Kaya hinahayaan ko na lang kapag humahatak. Sinasabayan ko na lang ang isda. Si Utol medyo natagalan bago inabot yung isa. Pero nayari naman mga lods.
Ang lakas pa rin watak.
At tayo na nga mga lods, nasa puntong napakalapit na ni Utol at tinira na niya ang isda na isa pa. Pero hindi na natin nakunan ng video dahil hindi tayo makalapit masyado. At ayun na mga lods, tangay-tangay na yung shafting ni Utol at hindi tumagos.
Kaya naman pinalsa! Eh!
Mas nag-worry ako dahil wala akong nakitang dulo ng shafting sa natira ni Utol. Kaya mahabang line ang naubos sa reel ni Utol. Hinayaan lang niya na hatakin. Buti na lang at umabot na rin si Bro Dave at ando na yung dalawa.
Ha! Ayun, dalawa oh. Kailangan i-second shot yun. Hindi ito mag-shoot tira ni Brad. Utol. Ito hayaan ko na muna ito mga lods. Ayun oh, baka mayari pa yung isa. Ay, salamat. Ito sigurado na to. Pinapahina ko lang. Oh my God! Ah! Hindi, hindi natin magamit ito para. <laughs> Dito pa sa isda. Ayun, nadali na mga lods oh. Nadali na yung isa. Nadali na nila. Ayun oh. Lakas pa. Oh! Buhay ulo pa yun eh!
Medyo mahina na rin ang langoy ng isda. Pero nandyan na si Bro Dave para i-second shot. At maya-maya lang ay nayari na ang isda na to mga lods. At ayun na nga, natira na. Dalawang shafting na ang nakabaon sa ulo ng isda na to. Kaya yun, siguradong sigurado na talaga na maiaakyat namin sa bangka ang dalawang isda na to. Kaya thank you kay Bro Dave, dalawang isda ang nasa second shot niya. Panalo pa rin. Alright.
Sa estimate ko mga lods, may thirty kilos na rin ang isda na to kapag buo siya na tinimbang mga lods. Yung laman kasi nito nung tinimbang ay umabot pa ng twenty-two kilos, kaya panalo. Mas malaki pa rin yung nauna kong nakuha kasi umabot ng forty-two kilos ang isa na pinakamalaki. At yung isa naman ay umabot ng twenty-two kilos. Yung dalawa sa isang araw na nakuha ko mga lods. Kaya alright, at ito pangatlong sailfish na na nadali ko. Panalo mga lods.
Ha! Panalo mga lods.
Nasa dulo po ng video kung magkano ang naging binta ng isda na to mga lods.
Ayan, dalawa yan mga igan. No? Ito na yung isa, nasa taas na oh.
Grabe.
Ang tulis nito ah. Oh, yan.
Alright. Dalawa. Oh.
Ah, pareha kalaki. Tuwang-tuwa yung bangkero natin mga lods. So, may dalawang malaki na kami. Ito yung taga-second shot ng dalawang isda. Yan, kay Utol yung isa. Sa akin naman yung isa. Alright, pwede na kaming umuwi. Kasi, ayan o, alas dos kuwarenta y dos. Panalo na yan mga lods. Yan ang nakuha namin ngayon sa maghapon mga lods.
Hindi mo pigaro kan suicide.
Pero hanggang alas dos pasado lang yon.
One down.
Kukulong pagkadugdi ko baga, di taliko. Kaptang ko ada subo. Bini yang kusog dara pa ako. Pati ayaw ko biri ko kunyar ka bini yang kusog pamarangay. Te klawi ng tadan ko badi ko na tanggal. Una na
Ito na kanan magabat. Magyari ko tayo. Di kainan ano. Oh, ano ba?
Alright.
Diyan mo na.
Kailangan natin para magkasya sa cooler. At i-deliver na ito mamaya kay Tiya sa ito na. Aga pa naman. Alright. Uh, cooler na sa cooler. Oh, ayan na mga lods. Hati kami ni T U G. Ayan na. Tikman namin yung sarap niyan. Na ulo.
Ano na?
Ito kay Utol, oh.
Walwal ka na haliw mo na lang ini oh.
Ano na yan kasi mag alas otso na. Ah, alas siyete twenty-six. Alright. Andito na lahat.
Mga tungkol dyan, oh.
Diretso na kay Tiya to. Okay. Bakal pa? Papatuyuin natin yan. Tapos, ah, uh, display.
Kay Marlon. Kay Marlon.
Ini kuya.
Kalimuhan.
Brasi, di bali. Saka ito na barakuda.
Sige, sige ba rin, magkano ka dyan, magbago ka na dyan.
Di bali, three kilos.
Sarang kilo lang ina, slice ko na.
Ito,
Two and a half.
iulam na lang to.
Pero two and a half. Hindi mga inyo.
Ito pa yung kaputol ng isang awit.
Dos y media.
Konting diferensya lang. twenty-one, twenty-one, twenty-one lang.
Dito pala.
Ito na mga lods, oh.